Maging akin ka lamang.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honey Hearts.
Ang ikalawang kabanata.
Ayusin nyo yang maigi ha. Yung table four, dalian nyo nang imix ang order nila at madala na sa kanila dahil kanina pa yan sila dyan. Instruction ko sa mga tauhan kong nagtatrabaho sa bar ko.
Opo, ma'am.
Opo, ma'am.
Magalang na sagot ng mga waiters at waitresses ko. Naglakad-lakad pa ako sa bar para tingnan kung may kulang pa ba or ano. So far, mukhang maayos naman ang lahat. Everybody seems having fun and enjoying their drinks. Sa paglilibot ko ng mga mata ko sa mga tao sa paligid, nahagip bigla ng paningin ko ang taong pamilyar na nakaupo sa may hindi kalayuang table. Chance? Tiningnan kong maigi ang lalaki. Naka-side view ito mula sa akin, may kasamang kaibigan at nakikipag-inuman habang may kung anong pinagkukwentuhan. He seems like enjoying the drinks too. Napangiti ako at pinuntahan ko na nga. Chance? I called him nang makalapit ako sa table nila ng kasama niya.
Natasha?
Natutuwang aniya nang makita ako.
Nice to see you here!
Lumapit siya sa akin para magaan na yakapin ako at halikan sa pisngi tanda ng pagbati. A friendly greeting. Nice to see you here too, natutuwa ko ring sinabi. Kanina pa kayo rito? Sumulyap ako sa kasama niya. Tulad niya ay may itsura din ito, pero kung ako ang tatanungin, mas malakas pa din ang dating ni Chance.
Um, medyo. Ikaw ba? Kanina ka pa dito? Whom are you with?
Oh, kanina pa ako rito. Gabi-gabi nga actually ako dito. Marahang natawa ako. He's clueless that I am the owner of this bar.
Wow, but how about Eden? Hindi mo kasama?
Umiling ako. No.
So nagbabar ka palang mag-isa, madalas kang mag-solo flight dito?
Tumango ako habang natatawa pa rin. Yes, solo flight ako gabi-gabi rito with my workers.
Workers? You mean, oh no, don't tell me.
Nagka-ideya din siya sa wakas. I cut him off as I've nodded. Yes, I own this bar.
Wow!
Natawa siya at parang hindi makapaniwala.
I'm so grateful I've made friends with the owner.
Umiling ako habang marahang nakangiti. So, how's your night and your drinks so far?
Your bar's doing fine and your drinks are worth the cost. Diba pare?
The man coolly nodded.
Yeah, I agree.
Really? Baka naman, sinasabi niyo lang yan dahil ako ang kausap ninyo? Biro ko.
No, we're being honest here, Nat. Maniwala ka sa amin.
Tumango na lang ako. Ipinakilala din niya ang kasama niya sa akin. His name's Hades and we shook hands. Nanatili ako sa kanila at nakikipag-usap ng kung ano-ano lang hanggang sa may humilang babae kay Hades para sumayaw kaya naiwan kaming dalawa ni Chance.
Hades Jameson? Ikaw nga!
Vivian?
Sagot naman ng lalaking mukhang tuwang-tuwa na nilapitan ng maganda at sosyal na sosyal na chick.
Hades, it's been a long time. Kumusta ka na?
Eto sa awa ng Diyos buhay pa. How are you, Vivs? I missed you.
The girl chuckled.
I'm doing well. Missed you too. Wanna dance with me?
Um,
Hinila na nito ang kamay ng lalaki.
Come on, Hades. We've been apart for a long time. Let's dance now.
Walang nagawa si Hades kundi tatawa-tawang nagpahila sa babae para sumayaw sa dance floor. Natatawa na lang din kami ni Chance habang pinanunood silang lumayo. Your friend seems really enjoying the night. Chick na mismo lumapit sa kanya eh. I threw humorously. Napapailing na lang sa mararahang tawa ang kasama ko.
I knew it. Kahit saan talaga kami magpunta, matinik sa mga babae yang si Hades.
Talaga? How about you? Why don't you enjoy the night the way your friend does?
I am not as kicking ass as him. And besides, hindi ako lapitin ng chicks.
Sus! Nagpapahumble ka lang eh. Tukso ko pa. Siya, hindi lapitin ng chicks at hindi attractive? No way! Sa totoo nga lang, mas gwapo at mas malakas ang appeal niya kaysa sa kaibigan niya. Pero nagkataon lang siguro talagang yung si Hades ang nilapitan at hinila ng babae dahil yon ang kakilala. But I don't believe that Chance isn't attractive as his friend does. Actually, he is more attractive. Umiling na lang si Chance habang napapangiti at sumipsip ng kanyang inumin. Maiba ako. Dati na talaga kayong nagagawi dito sa bar ko. Ngayon ko lang kayo nakita eh. Or should I say, ngayon ko lang siguro kayo napansin. Nagpamulsa siya habang painom-inom sa alak niya.
Honestly, dalawang beses ko palang nakapunta rito magmula nang makauwi ako ng Pinas one month ago. Siguro si Hades, palaging napaparito, siya din nagdala sa akin dito eh.
Talaga? Saang bansa ka ba nanggaling?
Paris, France.
Wow, I presume you speak French language? I teased him. Humble na tumango siya.
Um, kinda.
Sige nga, tingnan natin. Give me some samples of French words, yung mga simplehan lang ha. I challenged him. He chuckled.
Sige.
Nag-isip saglit siya. Ngumisi siya nang may naisip na.
Tu es beau.
Namilog ang bibig ko sa ganda ng accent niya tapos bagay na bagay sa baritonong boses niya ang French. Grabe, he sounds like real French people do. To what? Tawa ko kasi syempre hindi ko naintindihan yon. I've been into other European countries already, but not yet to Paris, France. Kaya wala akong kaalam-alam sa French.
Tu es beau, meaning you're beautiful.
Wow, thank you. Oh, di ba ang feeling ko lang na mag-assume na para sa akin yon? Haha.
Tumango siya.
You are most welcome.
Ano nga palang thank you sa French? Paano sabihin yon?
Je vous remercie.
Je vous remercie? Am I speaking it correctly? Natatawa ako sa sarili ko.
Yes, yes, you are. Je vous remercie.
Je vous remercie! Hyper ko nang sinabi. O di ba, ang galing ko! Haha, je vous remercie! Je vous remercie! Paulit-ulit ko pang sambit habang tuwang-tuwa. Mukhang tuwang-tuwa din ang kasama ko at tinatawanan na ako.
Bienvenue.
Aniya, ano naman yung bienvenue na yan? Interesadong-interesado kong tanong. I somehow find fun to this person, huh?
Welcome.
Ayon pala yon. Now I know two French phrases, bienvenue at je vous remercie. Tumango siya. Marunong talagang sumakay sa trip ko. Seriously, ang galing mong magsalita ng French ha, at ang ganda ng accent mo. Ilang taon ka bang namalagi doon sa France? Matagal-tagal din siguro, no?
Since I was high school, ngayon lang ulit ako nakauwi dito sa Pinas.
Talaga? Nagulat naman ako. Ang tagal nga! Buti marunong ka pang magtagalog? Tumango siya.
Hindi ko naman kayang kalimutan ang Pinas. I love Philippines, and it's more fun in the Philippines.
Wow! Haha, talaga lang ha? Tumango ulit siya.
Yeah, it's more fun in the Philippines, especially here in your bar. Thanks to Hades, he brought me here.
Wow naman, haha. So, dapat maging regular ko na kayong customers dito ha? I joked as I promoted my business.
Sure. Lagi na akong pupunta dito lalo pat alam kong kaibigan ko pala ang may-ari ng bar na ito.
Sus! Anyways, nag-held din kami ng different occasions dito if you want, like birthday parties, stag party, bridal shower, victory celebration, et cetera. Baka lang interesado kayo, hindi man sa ngayon, pero baka sooner or later. Patuloy kong pakikipag-sales talking.
That's noted. Hindi ko kakalimutan tong bar mo.
Je vous remercie.
Bienvenue.
Nagtawanan kami at nagpatuloy siya sa pag-inom habang nasa tabi niya ako. Tulad ng sinabi niya, tinutuo nga niya ang sinabing palagi nang pupunta dito sa bar dahil simula nung gabing yon, palagi at gabi-gabi na halos siyang nagagawi dito.
Miss Natasha, may nagpapabigay po sa inyo, Miss.
Ani Bambi, isa sa mga waitress ko, isang gabi habang nagmo-monitor ako ng lista ng mga inumin sa kabisera. Tiningnan ko siya at tinanggap ko ito. Ano to at kanino nanggaling?
Doon po sa customer sa labas, Miss. Hindi ko po alam kung ano yan, basta ang sabi lang po sa akin, ibigay ko daw po sa'yo.
Bahagyang binuksan ko ang paper bag at sinilip kung anong nasa loob. Nakita kong imported at mamahaling chocolates ang laman nito. Napansin ko din ang note na naka-attach sa paper bag.
Chocolat pour une fille douce.
Hindi ko naintindihan ang salita pero alam kong French ito. At isa lang ang alam kong nagsasalita ng French na gagawa ng ganito.
Si Chance!
Ang gwapo nga po niya, miss. Baka manliligaw niyo po.
Humagikik si Bambi. Hindi ko na lang pinansin ang kapilyahan ng waitress. Where's him? Nasa labas siya?
Opo, miss, at mukhang mataman kayong hinihintay.
Nilapag ko sa table ang paper bag tapos lumabas na ako ng kabisera. Nakita ko kaagad si Chance sa isang table at nakita din niya ako, nginitian niya ako at bahagyang kinawayan. Kinawayan ko rin at nilapitan na. Kanina ka pa rito, Chance? Nakangiting tanong salubong ko sa kanya.
Hindi naman.
Cool niyang sagot. Natanggap ko ang pinadala mong chocolates. Thank you, ha?
You are most welcome, Natasha.
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.